Akala siguro na itong si Philip Salvador siya ay pupurihin, pagkakaguluhan at welcome dyan sa EDSA Shrine Rally. O ayan, napahiya po kayo, napahiya tuloy kayo. Sadyang kagalit-galit ito para sa kanya nga naman, yung ikaw ay pagtabuyan, yung ikaw ay pagsigawan. Sabi nga dito, nanlisik ang mata na itong si, uh, si Philip Salvador matapos ngang itaboy ng mga rallyista. Tinaboy talaga, umuwi ka na, yan yung sinisigaw. Hmm. Wala naman tayong makita na reaction na itong si Philip Salvador, wala siyang, wala tayong makitang interview. Pero sa, sa paningin or sa tingin na itong si Philip Salvador, siguradong, siguradong galit na galit ito. O ayan, kasi nagkamali daw kayo sa pinuntahan yung rally dahil hindi yan ang rally nyo. Okay? Hindi kayo bagay dyan dahil unang-una, wala naman talaga kayong prinsipyo. Ang ipinaglalaban nyo lang ay ang karapatan, ay ang kalayaan ni Digong. Lalo na po at si Philip Salvador na kilalang kilala dahil doon sa kanyang line na "Bring him home." <laughs> Di ba? Nakakatuwa. Nakakatuwa itong mga kababayan natin na alam ang kanilang ipinaglalaban at alam din kung sino yung mga taong nasa paligid nila dyan sa rally na merong parehong prinsipyo sa kanila at ang isang Philip Salvador ay hindi kasali doon. Katulad po ng nangyari kay, kay Chavit Singson na pinagtabuyan, binu, 'di ba? Anong sabi ni Chavit Singson? Na kuno ay bayaran etong mga naninigaw or sumisigaw sa kanya at nagbu sa kanya. Talaga lang. Talaga lang. Sa tingin ko alam nyo kung sino yung mga totoong bayaran. Mister Chavit Singson, sa tingin ko alam mo rin kung sino yung mga binayaran mo. Dahil ang nababalita nga, kayo daw po ang namudmud ng pera sa mga nanggulo dyan sa Mendiola. Totoo ba yon? Totoo ba yon? Balikan natin si Philip Salvador. Ano nga bang nangyari? Natural lamang na agad-agad umalis etong si, si Philip Salvador. Dahil uulitin ko, totoong nakakapanliit ito. Pero nagkaroon siguro ng realization etong mokong na ito na hindi basta-basta na madadala ang mga kababayan natin sa kanilang mga pautot. Pautot ito eh. Akala nyo talaga uh, everything is good now with you at, at, at ano yun, pupurihin ka na ngayon dahil umattend ka sa rally. Iba ang ipinaglalaban mo at alam yan ng mga kababayan natin. Hindi pareho. Hmm. Hindi pareho ng motibo sa pagpunta dyan. Ang gusto nyo, pabagsakin ang nasa Malacanang at iluklok sa Sara Duterte. Yun ang totoo. Hindi nyo man naiintindihan na ang mga rallies na ito dyan sa Luneta at sa EDSA Shrine ay anti-corruption rally. Antitigas kasi ng bungo. Yan yung mga taong oportunista, manggagamit, na akala mo talaga lahat ng pagkakataon ay papabor sa inyo.